Bakit sobrang aktibo ang Pacific Ring of Fire? Alam mo ba na may belt sa paligid ng Pacific Ocean na halos laging gumagalaw? Hindi ito fashion belt, kundi isang natural na sinturon ng mga lindol at bulkan. Kung ang nasa isip mo ay dahil mainit lang sa ilalim ng dagat, posible, pero hindi yan ang tunay na dahilan kung bakit madalas gumalaw ang lugar na yan. So, bakit nga ba aktibo ang Pacific Ring of Fire? Ito ay binubuo ng maraming tectonic plates. Ang mga tectonic plates ay malalaking piraso ng lupa sa ilalim ng karagatan at mga kontinente. Doon nagtatagpo ang mga plate, kaya kapag gumalaw ang isa, nadadala rin ang katabi nito. Ang ganitong galaw ang dahilan ng mga lindol at minsan pagsabog ng bulkan. Sa ilalim ng Japan, halimbawa, may tinatawag na subduction zone. Sa subduction zone, lumulubog ang isang plate sa ilalim ng isa pa. Ang prosesong yan ay normal at bahagi ng kung paano humihinga ang planeta sa mahabang panahon. At dahil konektado ang mga plate sa buong Ring of Fire, minsan ay sunod-sunod nating nararamdaman ang mga galaw nila. Hindi ito senyales ng panganib, kundi paalala na patuloy na nagbabago at nabubuo muli ang ating mundo. Ang Earth ay parang musikero, may sariling ritmo, galaw at tibok. At bawat pagyanig, bahagi lang ng tugtugin ng kalikasan. Gusto mo bang malaman kung bakit tinawag itong Ring of Fire kahit nasa ilalim ng dagat?